Kamusta na mga kalahi? Once again, this is Up Adman ng Luntiang Aghama Natural Divine Art Shrine of Healing. Wala naman tayong katanungan na tutugunan sa ngayon. Pero sa araw na ito, gusto kong ituloy yung aking topic kahapon about sa pagpoproteksyon sa sarili. <clears throat> At nasabi ko ay kailangan natin mapalakas ang ating aura. So yung aura, tulad ng ating pinaliwanag, alam naman natin, ito yung energy field na bumabalot sa atin. So ibig sabihin, mahal na mahal tayo ng ating mga diwata na hindi lang ang ating pangangatawan ang binigay sa atin, kundi binigyan din tayo ng energy field. So lahat tayo ay merong energy field or force field na nagpoprotekta sa atin laban sa mga masasamang elemento o negatibong enerhiya na maaaring umatake sa atin. So, ibig sabihin nito, totoo na mula nung tayo isinilang ay may panganib na nakapa, nakaatang sa ating buhay. So, mapanganib ang ating buhay. Pero hindi ibig sabihin nun na, na may panganib, may panganib, eh dapat tayong matakot. Dahil kasi binigyan tayo ng kasiguruhan na tayo iingatan ng Poong Maykapal, ng ating mga diwata, ng ating mga ninuno, upang hindi tayo mapahamak. Ganyan din ang pagmamahal na ibinibigay sa atin ng ating mga magulang, ng ating nanay at ang ating tatay, no? Nung sanggol tayo ay iniingatan tayo. Ngayon, malaki na tayo, no? Meron pa rin tayong uh, panganib or mga negatibong enerhiya na uh, nakakasalamuha o na ating a-absorb sa kapaligiran. Dahil ang paligid nga natin, sabi ko, ay gawa nga ito ng mga negative at positive energies. So nasa sa inyo na lang kung saan kayo pupunta. Pero hindi maiwasan na ang mga negatibong enerhiya na yun sa paglalakad natin, sa ating paglabas, no, sa ating paglabas ng ating bahay, eh, uh, maapektuhan tayo na maaaring ma-absorb natin ang mga negative energies na yon. At nakakalungkot lang dahil maging sa ating loob ng tahanan ay nakakapasok ito ang mga negative energies. So sa paanong paraan? Ito yung sa paraan ng uh, panonood natin ng mga telebisyon, sa ating mga cellphones, at kung kani-kanino pa, no? At kung ano-ano pang pamamaraan. So since hindi naman tayo, uh, hindi natin maiwasan na talagang mapasukan ng mga negatibong enerhiya, katulad ng mga masamang balita, ng mga pagkakasakit, et cetera, et cetera, ay kailangan natin na palakasin ang ating katawan, una, dahil kasi ito yung ating nakikita. At pangalawa is palakasin din natin ang ating spiritual energy o yung auric field upang maiwasan natin ang mga kamalasan, mga aksidente, at kung ano-ano pa. So, paano nga ba natin mapapalakas ang ating, uh, ating aura o ang ating energy field? So, kung para pagpapalakas ng katawan, eh tayo kumakain, natutulog, umiinom ng tubig, at nabubuhay ng healthy living, no? So, lahat ng pagkain, nakakapagpalakas to ng ating katawan. Pero, hindi lahat ng pagkain or kung, uh, sabi ko nga sa'yo, no, lahat ng pagkain ay maaari magpalakas ng ating katawan. Pero ano ang behavior natin sa pagkain dapat? Lahat ng sobra eh nakakasama. Hindi masama ang magiging vegan o vegetarian o kumain ng karne. Ito po ay bigay sa atin ng Maykapal upang suportahan ang ating pangangatawan. So kung meron pong ginagawa sa ating katawan, no, na para lumakas, katulad ng pagkain, tamang pagtulog o pagpapahinga, ehersisyo, no, pagdevelop ng katawan, eh, ganoon din sa ating spiritual energy. So ano nga ba? Paano nga ba natin gawin yon? So para mapalakas ang ating aura, ano ba ang unang sinabi natin? Una, magkaroon tayo ng koneksyon sa dakilang lumikha sa atin na maaaring tawagin natin bilang Panginoon, Lord, God, or whatever. Pero tayo bilang mga Pilipino ay meron tayong diwata, meron tayong Tuhan, meron tayong bathala, meron tayong uh, bawat, bawat lugar, no? Bawat region o bawat ethnic group ay merong mga diwata na tinatawag, no? So sa pamagitan ng ating mga diwata ay magkaroon tayo ng ugnayan. So paano tayo magkakaroon ng ugnayan? Una is sa pamagitan ng pagdarasal o panalangin o palipad sa hangin. Yun po yung ibig sabihin ng panalangin, no? Na yung ating sarili ay ipapakilala natin sa diwata na kilala naman niya tayo, pero formal nating isagawa na magkaroon tayo ng introduction, formal um, uh, introduction sa ating diwata na tayo ay kanyang nilikha, na tayo nagpapasakop sa kanyang kapangyarihan at sa araw-araw nating uh, pakikipag-usap sa kanya, eh, ikwento ninyo, parang katulad ng ginagawa niyo sa inyong mga kaibigan, di ba? So, parang kung paano tayo nakikipagrelasyon sa ibang tao, ay gayon din ang gawin natin sa ating mga diwata. So, pangalawa, iyon yung prayer, no? Ay magbigay din tayo ng offering. Ano yung mga offering na yon na ating ibibigay? So, any kind of gestures na maaaring magawa natin, maaari tayong magsindi ng kandila para sa kanila, na ang liwanag na ito, kunwari, kunwari, tayo meron, hindi, hindi, totoo to, meron akong kandila, no? Or oil lamp, na ang oil lamp na to is sinisindihan ko hudyat ng aking pakikipag-ugnayan sa mga diwata at nawa ang maging liwanag na ito ay magsilbi ring gabay sa aking buhay at ang liwanag nito ay liwanag na nagmumula sa diwatang tinawag natin, no? So bukod sa ating pagbibigay ng kandila, no, maaaring mapalakas niya ito o ng liwanag, mapalakas nito ang ating ugnayan sa ating mga diwata, ay maaari din tayong mag-alay ng tubig o kaya kape o kaya pagkain sa ating pagdarasal o pakikipag-usap sa kanya. Hindi ba pag tayo nakikipag-usap sa ating mga kaibigan, masarap makipagkwentuhan kung meron tayong kinakain o kaya iniinom. So kadalasan nga yung tagay ritual, no, ito ay isang community ritual, no, na ngayon ay nawawala ng sacredness nito dahil kasi nga in any occasion Eh, nag-iinuman tayo at nagiging talamak yung pag-iinom, no? Pag-iinom ng alak. But then, it has a ritual significance. It has a spiritual significance of connecting yourself to the community, to the other people, sa inyong sosyedad, sa inyong lipunan, upang mapagbigkis ang ating damdamin at ang ating kaisipan sa iisang layunin. So yun talaga ang, inu- uh, ang purpose ng ritual. At kung mapapansin nyo, sa ating mga ritual ay meron ding alak. O even na lang sa simbahang Katoliko, meron siyang alak, no? Kaya nga lang, sa simbahang Katoliko, yung alak, yung pare lang umiinom. And supposedly, ito ay para sa komunidad at sa pare. Ito ay pakikipag-isa o pakikipagniig natin sa dakilang uh, lumikha, no? So, nas- nabanggit na rin natin yung ritual, no? So, yung ritual ay isang special na gawain na ating inaalay sa ating mga diwata para sa isang layunin. So, ibig sabihin, kung meron kayong wish, kung meron kayong uh, uh, mga kahilingan na ilalapit sa diwata, dadaanin natin sa ritual. At sa loob ng ritual na yan, tayo'y bumabaybay o nag-spell casting. So yung baybay natin, ito yung mga special na salita na ating nililikha mula sa ating kaisipan at damdamin upang uh, sabihin natin sa diwata kung ano yung nais natin. So ito yung mga pamamaraan para uh, para uh, lumakas ang ating aura, no? Yung ating energy field. So bukod doon, no, meron bang mga simpleng pamamaraan? Marami pong mga pamamaraan. Isa pang simple is yung paggawa ng mabuti. An single act of kindness sa ating kapitbahay, sa ating kapwa, no? Or sa ibang taong nangangailangan, no? Pagtulong natin sa pangangailangan. Kaya yung mga tarot readers dito sa TikTok o sa YouTube na nag, uh, nagkakandak ng reading, free reading, it is an act of kindness na sana, na sana, na sana naman ay ma-appreciate ninyo ng mga viewers at mga nagpaparead. At ang isa pang ma- mahalagang paraan sa inyo naman nagpapataro reading is yung magkaroon ng energy exchange. Naregaluhan nyo naman ang inyong mga tarot reader, ang inyong mga reader ng halagang salapi, no? O kaya anything, no? Either padala nyo siya ng Shopee, uh, things na pangangailangan niya, or Lazada, or whatever, no? O kaya pa G N T nyo, na to show your appreciation to your tarot reader. Although, dito sa Facebook, sa YouTube, at sa, sa TikTok, no? Merong mga stars na or mga gift na maaari kayong ibigay digitally. Ito'y malaking tulong para sa mga tarot reader at ang pagsasagawa nyo ng gano'n, no, pagbibigay ninyo ay nakakatulong din upang ma-boost ang inyong aura or lumaki ang inyong aura. Although, makikita natin, di ba, wow, ano, so see, a, a rich kid, meron kayong kakayahan na mag-ano. So even that one, na mako-comment ng inyong mga kaibigan sa social media na rich kid kayo, ay it will boost your auric field na magkaroon ng ganong image, no? Although, to some, merong mga negative, pero i-maintain niyo yung positive image para ma-strengthen ang inyong aura.
In terms of pagtulong din sa kapwa, sino ba dapat natin tulungan, no? Minsan kasi yung pagtulong sa kapwa ay dapat pag-aralang maigi. Halimbawa, yung mga nanlilimos sa kalsada, o halimbawa, yung maakyat sa bus na nagsasabi sila ay na-aksidente, et cetera, et cetera. At ngayon din, no, parang nakaka, even sa loob ng mga private establishment, katulad ng kainan, meron nang pumapasok na meron dala-dalang papel na sila ay nanlilimos, sila daw ay nasunugan, et cetera, et cetera. Naiintindihan po natin. Ako, naiintindihan ko ang sitwasyon ganon. Kaya nga lang, nakikita ko rin kung ano ang tunay na motibo ng mga taong yon, no? So, ingat po tayo sa pagbigay ng tulong dahil minsan ito ay hindi talaga nakakatulong. Kung nakikita mong nakatayo, naglalakad, maayos ang pangangatawan, tapos magbibigay ka ng pera, ay hindi po tulong ang ginagawa nyo. Ginagawa nyo silang inutil sa pamagitan ng kanilang paglilimos. Kung nais nyo po silang tulungan, bigyan nyo sila ng pagkakataon na magkaroon ng kabuhayan, ng hanap buhay, ng trabaho. At sa pamagitan nun, ay talagang matutulungan nila ang kanilang pamilya. Hindi sa lahat ng pagkakataon ay maaari tayong tumulong, no? So, kung makakagawa tayo ng paraan na magkaroon tayo, meron naman tayong kakayahan na magturo, o meron tayong skill level, i-share natin yung skills na yon. Turuan natin ang ating kaibigan, kapatid, para matuto din sila. At mula sa natutunan nila, eh pwede nilang pagkakitaan din yan. Katulad na lang sa tarot reading, no? Kaya meron kaming mga lessons kung nais nyo matuto ng professionally, na maging tarot reader at ma-ordain kayo, ay maaari nyo kaming puntahan. So makikita nyo po ang aming website sa w w w dot landas ng lahi dot com o di kaya sa panghihilot, meron kaming hilot academy dot com na maaari kayong matuto kung paano manghilot at magmanggamot ng mga tao. Siguro, ang pagpapalakas ng aura ay maraming paraan. Katulad na lang din sa pagtatanim ng mga halaman, no, at pagpapaganda ng kapaligiran. Lalo na ngayon na may mga panganib na parating dahil umiinit ang sigalot natin laban sa kapitbahay nating bansang China. Pero ganun pa man, kung ano man mangyari sa hinaharap ay dapat tayong maghanda. Palakasin natin ang ating aura, palakasin natin ang ating kaisipan, palakasin natin ang ating damdamin sa pag-ibig at, at liwanag ng dakilang Maykapal. So kung nagustuhan niyo po ang aking video, bigyan niyo po ako ng thumbs up. At kung na-bless naman po kayo, ay maaari po kayo mag-donate sa aming dambana ng Luntiang Aghama sa through sa pamagitan ng aming PayPal account. Yun po ay matatagpuan nyo kung in, sa PayPal, no? Ang email account namin doon ay luntiang agama at gmail dot com at maaari din naman kayo mag-send ng donation sa pamagitan ng aming GCash. Ito po ay makikita o yung ang GCash number namin ay zero nine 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 five two four six seven zero four zero. At bago ko, bago matapos ang lahat, direct, um, mag, maaari kayo mag-message sa akin, no? Pumunta kayo sa aming website sa w w w dot landas ng lahi dot com. At kung meron kayong katanungan, wag na po niyo pong sasabihin kung pwede po ba magtanong. Idiretso niyo po kung ano yung tanong niyo. At gayon din sa mga magpapa-interpret ng panaginip, sabihin niyo po kung ano yung panaginip ninyo, hindi yung maghihintay tayo sa chat ng TikTok dahil kasi matagal po yun at min- minsan ang hirap i-access. So hanggang sa muli, ito po ang Apo Adman, nagsasabi sa inyo, mayari na, pag-asatin. Paalam!